Wala kang patutunguhan, sabay tawa. Sa final presentation, bumalik siyang naka-ID ng parent company at umupo sa taas ng mesa. Sino ang manghihingi ng second chance kapag lumabas na ang tunay na boss? Hapon iyon sa malamig na lobby na amoy floor wax at kape. Sa kanan, receptionist na nakataas ang palad na parang harang. Sa kaliwa, tatlong empleyadong nakatayo sa tabi ng bulletin board at nagbubulungan habang nakatingin sa dalagang naka-cream na uniforme. May hawak na maliit na timba ng panlinis at brown na sobre ng requirements. "Next applicant, janitress," tawag ng HR assistant na parang nagmamadali. Hindi man lang tumingin sa pangalan. Lumapit si Lila. Nagbigay galang. Iniabot ang NBI, medical at barangay clearance. "Ma'am, good afternoon po." Sinipat lang siya mula ulo hanggang paa, sumamangot ang babaeng interviewer na si Miss Paula at itinulak pa atras ang sobre na parang marumi. "Anong future mo rito, iha? Sa tingin mo ba may aasenso sa ganyang trabaho? Sige, sagutin mo." Napatitig si Lila, hindi sa pangmamata, kundi sa salamin sa likod kung saan kita ang naglalakad na janitor na maingat pinupunasan ng salansan ng fingerprints sa pinto. "Ma'am, ang future po depende sa sipag at oportunidad. Kung dito ko yan mauumpisahan, tatanggapin ko." Napahalakhak ang isa sa mga nakablaw sa likod. "Narinig niyo yon? Oportunidad daw! Dito? Huy, hindi charity ang kumpanya!" Tumaas ang kamay ni Paula. "Okay, salamat. Tatawagan ka na lang. Next." At walang paalam na ibinalik ang papel kay Lila. Hinawakan ng dalaga ang timba, hininga at dignidad. Sabay balikwas at dahan-dahang lumakad palayo habang may isang gwardya na nagbubukas ng pinto at marahang bumulong, "Huwag mong dibdibin, miss." Ngumiti siya sa gwardya. "Salamat, kuya." Saka lumabas sa ulan, nagkubli sa payong at naglakad hanggang kanto kung saan nakaparada ang van na walang marka. Binuksan niya ang pinto, iniwan sa sahig ang timba at inabot ang telepono. "Tapos na, Lisa," sabi niya sa kabilang linya. "Same pattern, gatekeeping, pangmamaliit, walang values check." "Copy," sagot ng CFO ng parent company. "Boardroom in 30, bring the folder." Kinabukasan, maagang dumating si Lila, hindi na sa lobby, kundi sa 11 palapag kung saan nakalagay ang logo ng kumpanyang pinapasok nila.
Matagal nang may usapan ang parent company na bibilhin ng controlling shares ng mid-size firm na ito. Maganda ang produkto pero sablay sa kultura. Kondisyon ni Lila na siya ring head of culture and compliance pero walang nagpapakilala sa sahig. Mag-field audit ng hindi nila alam. Isang linggong undercover, janitress applicant sa HR, walk-in sa guard post, at pasyente sa clinic. Nasa folder niya ang audio ng "Wala kang patutunguhan," mga litrato ng pilahan kung saan inuuna ang pamilyar sa boss, at listahan ng mga reklamo ng utility staff na hindi nabibigyan ng night differential. Sa conference room, nandun ang CEO ng parent company, ang CFO, at ilang direktor. Nakatayo rin ang mga department head ng kumpanya. HR si Paula, Ops si Rodel, Sales si Chan. "Good morning," bati ng CEO. "We proceed with today's final presentation. Miss Lila Salvador of HQ will lead." Mabilis na nagkatinginan ng mga hulo. Pumasok si Lila naka-blazer at ID lanyard na itim na nakasulat, "Parent Company, Culture." Hindi na timba ang dala, kundi laptop. Hindi na sobre, kundi binder ng policies at findings. Napatda si Paula, napaatras ang upuan at walang salita. "Ikaw?" Bulong niya, halos wala ng boses. "Good morning po." Magalang pa rin si Lila, pero diretso ang tingin. "Kahapon nag-apply akong janitress. Wala kang future, sabi ninyo. Ngayon pag-usapan natin kung bakit walang future ang kumpanyang walang respeto."
Pause muna tayo. Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, like this video, comment the word "hustisya," tapos subscribe at i-ring ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
Binuksan ni Lila ang slide. Field Audit Findings. Unang bullet, gatekeeping at HR desk. May video clip ng kamay ni Paula na nakataas, sabay audio ng "Tatawagan ka na lang." Sumunod, timeline ng delayed benefits ng mga utility. Names redacted pero may pirma ng payroll officer. "Hindi ako naniniwala sa pasyensya na na-miss lang kapag buwan-buwan itong nangyayari," paliwanag niya, kalmado pero mabigat. Inisa-isa niya ang mga maliliit pero mapapait, hindi pagbigay ng water break sa graveyard shift, pangiinsulto sa uniform, at ang pagbubulungan sa likod ng lobby. Hindi issue ang mataas na posisyon, issue ang mababang pagtingin. May sumabat mula sa ops. "Ma'am, isolated yan. At sa kultura na dito na maselan kami sa image." Tumingin si Lila sa kanya. "Sir Rodel, ang image na binubuo ninyo sa lobby, sinisira ninyo sa loob. Ang tunay na image ay hindi ganda ng marmol, ugali ng tao ang nakikita."
Nilipat niya ang slide, Legal and Risks. Nasa screen ang pwedeng penalties sa labor at anti-discrimination policies. Ito po ang kapalit ng wala kang patutunguhan, demand letters, turnover at reputasyon. Tahimik ang kwarto. Ang CEO ng parent company tumikhim. "We'll now hear Lila's recommendations." Umayon siya. Ibinahagi ang four-point reform. 1. Zero-tone policing. Standard script ng pag-welcome sa lahat ng aplikante, kahit anong posisyon. 2. Guaranteed compliance. Automated night differential at audit trail. 3. Floor immersion. Lahat ng manager, dalawang shift kada quarter, nasasama sa utility at guard para maranasan ang trabaho. 4. Respect clause. Zero tolerance sa pangmamaliit. May coaching at kung uulit, separation. "Miss Pola," sabat ng CFO, "you may respond." Umiwas ng tingin si Pola, namutla. "Ma'am, nadala lang po ako sa dami ng tao sa lobby. Kahapon po, wala namang pila," putol ni Lila pero hindi mapanlait. "At kahit may pila, may paraan ng pagtrato." Napahinga ng malalim si Pola at napaluhod ang boses. "Pasensya na po, Miss Lila. Hindi ko alam na boss ako." Ngumiti si Lila, hindi para mang-insulto, kundi para tumikim ng katotohanan. "Hindi ninyo kailangang malaman kung sino ang boss para maging mabuti." Tumayo ang CEO ng parent company. "We now take control. Miss Pola, you're placed on corrective action. Mandatory training, written warning, and 2 weeks immersion sa frontline. If you can't align, we will part ways. Mr. Rodel, same compliance requirement. Chan, you will lead the respect clause rollout." Sunod-sunod ang tango, may halong kaba at hiya. At dagdag ni Lila, "Ang lahat ng pending janitress at janitor applicants, i-reprocess ninyo. Tatlo sa kanila, bibigyan natin ng full scholarship sa TESDA Custodial Services at dagdag na allowance. Walang taong walang future kapag may kumpanyang marunong magtanim."
Bumaba si Lila sa lobby matapos ang pulong. Dala na naman niya ang timba, hindi para magpanggap, kundi para kausapin ang mga totoong nagdadala nito araw-araw. "Kuya Romy," tawag niya sa janitor na bumati kahapon. "Salamat sa sinabi mo sa akin dito sa pinto." Nagulat si Romy nang makita ang ID niya. "Ay ma'am, pasensya na po." "Huwag kang ma'am, Lila lang." Inabot niya ang letter, regularization confirmation ni Romy at notice ng bagong shift premium. Napaluha ang matanda. "Salamat, Lila." Dumaan sina Paula at HR team, bitbit ang notebook, tahimik, halatang kabado. Huminto si Lila. "Paula," magaan ang boses. "Sumama ka sa floor immersion ko mamayang gabi. Kape tayo sa pantry. Ako ang magpapakilala sa utility team." Tumango si Paula, halos mapabulong. "Salamat sa second chance."
Hapon na, puno ulit ang lobby, pero iba na ang hangin. May bagong signage sa HR desk. Lahat ng aplikante, maligayang pagdating. Nakapost ang recruitment steps at contact para sa feedback. Ang guard, hindi na harang, kundi gabay. Ang receptionist, hindi na nakataas ang kamay, kundi nakalahad. Dumating ang courier na may malaking sobre, title deed ng bagong training room at memo na pirmado ng parent company. Culture first, numbers follow. Umikot si Lila, pinanood niya ang mga tao. Isang utility na inaabotan ng tubig ng manager, isang applicant na sinasabayan ng ngiti. At si Paula, na tahimik na nakikinig sa kwento ng isang janitress tungkol sa anak niyang mag exam. Bago umalis, inabot ni Lila ang timba sa janitress na bagong hire. "Sa'yo na to," sabi niya. "Pero sana balang araw, hawak mo na ay clipboard ng supervisor." "Kaya ko po." "Kaya mo, kasi may future ka at tungkulin naming tiyaking may daan papunta roon." Kinabukasan, final presentation day sa buong kumpanya. Nasa harap ng mesa si Lila, hindi na undercover, kasama nakaupo ang CEO at mga head. Sa likod, nakatayo si Paula, nakikinig, may hawak na notebook na puno ng guhit at salitang patawad at babago. Tinawag ng CEO si Lila para sa closing. "Hindi ko ipapakita kung sino ang boss," sabi niya. "Ipapakita ko kung anong klase dapat ang boss. Unang gumagalang, unang nagluluhod sa katwiran, at unang bumabangon para sa mga tahimik na nag-aayos ng kalat natin, literal at kultura." Palakpakan. Sa sulok, napatingin si Paula sa kanya, mata sa matang nagsasabing, "Pasensya na." Tumango si Lila, hindi para kalimutan, kundi para simulan. At sa kumpanyang minsan may salitang "wala kang future," nilagyan nila ng bagong karatula ang glass door. Magandang kinabukasan, dito nagsisimula, kahit sino ka, anuman ang dala mo.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, pa-like at i-comment, respeto. Mag-subscribe ka na rin at i-on ang notification bell para di ka mahuli sa susunod nating kwento. Kita-kits ulit bukas!